Nako, nakaka-pressure po ito para kay Mr. Robin Padilla. Kasi binabalikan ng mga netizens, ng mga kababayan natin, yung nauna ng pahayag na si Mr. Robin Padilla, yung naunang tapang-tapangan ni Mr. Robin Padilla. Kasi ngayon, ang pahayag ni Mr. Padilla, yung tipong nakikiusap sa nasa Malacanang. Kasi ang fate daw ng ating country ay nakasalalay sa kamay ng nasa Malacanang. Ano ba? Fate ba ng ating bansa ang usapin dito? Hindi ah. Kapalaran ni Digong. At ano ba ang kapalaran ni Digong? Harapin or humarap sa hustisya. Yun yung tama. Yan din po ang sentimiento ng mas maraming kababayan natin. So ngayon, balikan lang natin ha. Ito kasi lumulutang uli at talagang nape-pressure sigurado dito sa Mr. Robin Padilla. Ano kaya ang reaction ng kanyang... Oh, wag na natin masyadong idamay. Pero di ba, yung mga kabulastugan nyo, yung mga ganitong kagaguhan nyo, siguradong damay sa kahihiyan ang mga taong nasa paligid nyo, pamilya nyo halimbawa. Eto, walang iwanan. Yan kasi ang unang pahayag natin si Mr. Robin Padilla. Na kuno, kung huhulihin si Bato de la Rosa halimbawa at si Digong, kailangan o isasama nyo na daw etong si Mr. Robin Padilla. Kaya yan po ang dare or hamon ngayon sa inyo ng mga kababayan natin. Kung may bayag ka daw, tuparin mo itong sinasabing or sinasabi mong ito na walang iwanan. Ah, ayan. Senator Robinhood Padilla said he is coming with Senator Bato de la Rosa should the beleaguered lawmaker be arrested for alleged crimes against humanity committed during the violent war on drugs of the Duterte administration. Wala daw iwanan. Yan kasi ang pahayag ni Mr. Robin Padilla. So titignan natin ha. Titignan natin kung susunod ba, sasama ba sa kulungan <laughs> itong si Mr. Robin Padilla. Paano na po ang PDP Laban? E ngayon nga, napilaya na kayo ng kuno ay haligi nyo. Tapos kayo po, Mr. Robin Padilla, ang presidente ng PDP Laban ngayon. So iiwanan nyo ang mga kandidato nyo. Kawawa naman, lalong lalagapak yung mga yan. Kasi si Sara Duterte, na, tumulak na rin papuntang Netherlands. Sino na po ang mamumuno sa sinasabi ng mga DDS na EDSA People Power kung wala na si Sara Duterte? Hindi naman pwedeng si Harry Roque. <laughs>